Nandito ulit tayo para magbasa ng post nyo dito sa Facebook group ko. Cue intro. Pagod ka na ba at nalulungkot? Sumama ka na sa ipasok mo at babasahin ni Asheru. Gana kay CJ. Wala akong katsa! <laughs> Baka kasi ganito ka. Like Ezra, kuha mo par. Dear X. Pu, ta, mu, gets mo? Minura niya ako pre. Black ko ba? Le, joke lang. Ako black, what? Ano kay Tubol apoy mo? Miss ko na si Satanas. Oh, wait, what? Tahimik lang ako pero miss na kita. Demonyo ka talaga. Kay CJ, si ano to, Wrecker.
Puki ng ina mo! Saksak ka, no! Tangina mo, sige!
<laughs> Ah! Sinaksa! What? Baboy ba yun? Ang bastos ng gumawa nun. Galing kay John, Andrew. The real anime title, please. Your name, Andrew. Your name yung pangalan ng anime na to, pero tinanong niya si Andrew raw siya. Galing kay Mr. Real Goku raw. Oh, oo nga. Ah! Nagulat ako! <laughs> Wow! Parang rosas, boy! Oh my goodness! Ah! Ilabas mo na! Oh, wow, wow, wow! The resemblance are uncanny. Ganto ako pag hindi ko malabas ang aking tubol. Oh gosh. Gana kay JC. Red hair, red hair pa kayo. Mukha naman kayo sibuyas. Nakita ko to eh. Kung hindi nyo alam yung konteksto na to, sumikat ang red hair girls. Red hair. Baka iba lumabas dito, boy. Ah, hindi. <laughs> Pero mga ano, Pinoy sila. Which is nice naman. Si Mara nag-red hair rin. Ako rin nag-red hair na ako. Gusto nyo makita. <laughs> What the frick? Tinago ko pa yan eh. Sobra so. Para ako si McDonald's yung time na yun. Hayop. <laughs> Galing kay Muhammad. What if lalaki papa mo? Galing kay Roel. Matalino ka, di ba? Sagutin mo nga ako. Sagutin kita, ang pangit mo. Shit! Sakit dun, boy. Galing kay Justine. Ah, kaibigan kong bobo. Ako na bobo din pero nagtuturo. <laughs> Bagsak sa puwet, ha? Kaya kay Kenneth. Close and open ba naman? How to open a door. Thank you. Please in next video do upload how to close the door because my door is still open. Okay ba yung Bombay accent ko? Thank you. Porket nag side to side Bombay na. Thank you. Yan kay Mark. Snow Bear plus yellow. Wow! Gago, so refreshing! Oh, that's cool, bro. Totoo ba yan? Wala akong Snow Bear eh. Pag na-try nyo, comment down below. Snow Bear, linagay ko sa tita. Ah, tama na. Ano kay Gabriel? Babe, maliligo muna ako. Sige, love, eat well. Abay, sabog. Gana kay Fruit Earth. Ah, ano to? Ah, sige. Uy! Fierce! Gwapo. Ooh. <laughs> Ano kay Dave? What if crush kita? What if crush din kita? So tayo na. Hindi, what if lang eh. Oh, hindi mo siya crush. Ba't mo sinagot? Gana kay Jay?
Kakagalit ba ng tatay mo kung nasa iyo na ako?
What the frick?
Kakagalit ba ng pamilya mo kung ililigal mo ko?
Illegal? Illegal?
Kagagalit ba ng bago mo kung lalandiin kita papunta sa kama?
<laughs> Tama na neng! Wala pa regla!
Ikakagalit ba ng nanay ko kung ikaw magiging baby ko?
<laughs> Ba't mo ako minura? Pinanata mo na ako, minura mo pa ako, hayop ka.
Ba ng nanay ko kung ako'y pinanganak na maganda sa mundo?
Hindi, kasi hindi totoo. Shit! Joke lang.
Nagagalit man ni Moira kung ayaw kitang ipaubaya.
Ha? Hotdog.
Ikakagalit ba ng nanay mo kung ako maging future wife?
Hayop ka, ikagagalit mo ng nanay mo kung i-chop-chopin ko kayo lahat. Okay, that's dark, sorry. Kasing dark na singit, what? Galing kay James. Check. Tug-tug. Online. Krrr. Scene. Chatting. Krrr. Like. Ah! <laughs> Pangit. Naging deal. Kaibigan ko, study a lot. Ah, kasi nangopya siya. Oh, ganyan ang ginagawa ko eh. I didn't use anything that I learned from college and tignan nyo, hindi pa ako magaling mag-English, di ba? Cringe, cringe! Galing kay Darwin. When you see someone looking at your boo, babe, chill. Yes, daddy. <laughs> Kaya kay James, short mo pula, damit mo pula. Mag-chat ka na, miss na kita. <laughs> Oh, ay kagagalit ba ng tatay mo? Kung sasampalin kita! Kaya kay Dave, bagong flavor. Max, pansit canton. Bro, anong lasa niyan? Lasang pansit canton. Kaya kay Johnny, anong hayop to? Alam mo kung anong hayop yan? Hayop ka. Black. Fried chicken, what the freak, kawawa. Galing kay Jeannie, no? Mine is Zuska na toki tito mo. What's yours? Your name in Japanese. Kaya tignan natin. Lagay natin yung first and middle name ko. Mark Ashley. Ito na sa akin, boys. Rin Kashime Kaarere Takanu Kuna. Parang na-stroke lang yun, ah. Luke. Ikaw yung dumating na ayaw ko mawala. Hayop ka. Pinapakita mo lang may jowa ka. I-block ba natin? Nakagigigil ako, ah. <laughs> Gani kay Vince. Awkward moment yung hinahanap mo crush mo pero nakatingin pala sa'yo. Awkward! Crush mo! <laughs> Ang lalandi nyo. Ah, kasi pa February na. Galing kay Denmark. Ang cute mo nung baby ka pa, pero mas cute ka pag maging baby kita. <laughs> Sampal! Ganto, magiging ganto na buhok ko. Parang reverse mo, ho. Galing kay Jester. Do not haha this image or they will appear in your room at 3 a.m. 666 haha? 667 natin yan. Hintayin kita sa 3 a.m. ah. <laughs> Galing kay JP. Trolls cutting class incident. Okay, bye.
Step 2. Eat your breakfast.
Sige, pancit canton. Very nice, yes.
Step 3. Take a shower.
Saan ka magsha-shower dyan sa inog? Uy, gwapo ah.
Step 4. Wear your school uniform.
Okay, tapos.
Step 5. Leave the house.
Oh, cute ng bahay nyo ah. Okay.
Step 6. Go to school.
Bayag National High School.
Step 7.
Napakaganda ng Bayag National High School.
You saw your friends in school.
Hello, Bayag National High School. Bayag Sur?
Step 8. They invite you to a cutting class.
Totoo ba to? Okay. Tara, cutting. Sige, sige.
Step 9. You answered, yes.
Yeah, sige. Alis kayo sa Bayag. Mabaho dyan eh.
Step 10.
Yeah.
Your friend climbed the fence.
Pag eto...
Step 11. Your turn.
Okay.
Step 12. Climb the fence.
Pag ito, jump scare, sisirain ko.
Step 1 3, you fell into the ditch.
Okay.
Ah, ito na boy. The classic meme, bro. The classic meme! Yay! Ang ganda ng edit ah. Parang Poppy Playtime. Stig. Pero yung pinakagusto ko, Bayag National High School. Totoo kaya to? Uy, totoo talaga. Bayag National. <laughs> Oh, wow! Kani kay Hiroshi. Naruto raw ng kahirapan. Oh!
Tandaan mo to.
Oh!
Ayokong ayoko sa mga taong hindi totoo sa nararamdaman nila.
Ako lang ba yung naaakit sa kanya? Sarap ko rin. <laughs> Gani kay RJ. Girlfriend mo, ikaw. Ah! Yo, this is true, bro. When? Oh, awa ka naman, RJ. Pwede mo yung kagatin sarili mo. Oh, what? Cringe ang putek. Ako lang cringe siya. Galing kay Kezer.
Yo, ako ay in check.
Yo.
Tingnan mo itsura ng mukha ko, pare, lintek. Bakit parang biglang pumangit ako? Bakit ganito parang nagsobrahan sa bato? Tingnan mo ngayon, imposible ako makapikit. Tingnan mo itsura ng dalawang mata magkadikit. Tingnan mo pare, ito'y minsan lang mangyari ang parang magulang ko'y magpinsan.
What? Magulang niya magpinsan? Kaya pala siya in-check. Galing ah. Kaya kay Raven. What if bigla na lang ako mawala tapos mabilitaan nyo? Ano, Power Rangers ka? Powerpuff Girls ka? Ano? Miyembro na ako ng Power Rangers. Hayop, paulit-ulit! Galing kay Gian. May kamukha. Uy, mukhang troll. Galing kay James. Anak ni Shanks. Mga babaeng friend ko sa FB ngayon. Puro red. Bruh. Alam niyo ba kung gaano kahirap magka-red na ganyan? Pero feeling ko, ano, filter lang yata to. Pero para magka-red ng ganyan, kailangan nyo mag-bleach muna. Kumbaga susunugin nyo yung buhok nyo para maging blonde. Tapos after ng blonde, lalagay nyo yung pula. Tapos kasing pula na to ng regla nyo. Galing kay James. Uy, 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 uy.
Huwag puro kagagaguhan, huwag puro kaululan, bagkus mahalin mo ang sarili mo at nang hindi ka mapariwara sa buhay mo.
Isipin mo siya nag-red na buhok. Ang lupit nun. Galing kay Josh, yung nabaril ka sa ulo, pero naalala mo malayo naman sa bituka. <laughs> Alam mo, baril sa ulo, malayo naman sa bituka. Galing kay Mark. Sorry na agad. Walang kadate sa Feb 14. Yay! Alam mo gagawin sa Feb 14? Gagawa ng B. Joke lang. Ano, pupunta kami sa Sofitel. Tapos may bath bomb kami. Alam niyo yung bath bomb? Yan o. Oh, diba? Astig. Tapos lalagay mo sa, ano yan, lalagay mo dito. Tama na, paikot-ikutin mo. Ipasok mo na. Yan, ipapasok yan, boys. Kita niyan. Boom, bubula-bula yan, boy. Bath bomb. Tapos gagawa ng baby. Okay, tama na. Ay, mga tropa, dito naman siguro sa video, mga tropa, video, like, subscribe.